Siyempre, kailangan bisitahin ng pamilya.
Yes.
Mahirap na.
<laughs>
Na-miss eh.
Miss mo ba?
Na-miss. Sobra. Palagi ko naisip yun eh. Palagi kong tinitingnan sa TikTok, sa video. Oo nga.
Naman.
Hindi ka naniwala, no?
<laughs> Hindi.
Totoo yun. Hmm? Yun. Tignan na lang muna kita. Wala eh, tagal na wala.
Ayan mga kalingap, ayan mga kamamshi, welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers. At syempre sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at kalingap Rab. Bali ngayon samahan niyo ako manood dito sa EdCy na talaga namang hindi tayo binibigo sa pagpapakilig sa ating mga viewers o sa ating mga supporters. Ay, sa atin ng mga supporters. <laughs> Ah, ganun pa man. Ayan, tara, panoorin natin.
Hello po. Papasok po.
<laughs>
Eh,
Magandang hapon po.
Eh.
Ano? Ito may dala ako para sa'yo.
good afternoon din.
Wow.
Pasalubong.
Pasalubong.
Thank you.
Hmm.
Barin mo na yung hoodie mo. <laughs>
Ha?
<laughs>
Ayoko.
Bakit?
Tawanan mo ako eh.
Hindi.
Hmm?
Barin mo na. Nasa loob ka man ay.
Bakit gusto mo?
Kalbo?
Ito, may mga pasalubong ako ito naman.
<laughs>
Galing to kala Tita Imelda.
Ay, thank you po, Tita
Tapos ito
Wow.
Imelda.
sa akin.
Thank you.
Hmm.
Kamusta ang ano, pagpunta sa Manila?
Ha? Yun, medyo inip na inip na talaga.
<laughs>
Bakit?
At, Siyempre, tagal namin dun eh.
Ba't ka nainip?
Tagal namin din nakabisita dito sa'yo. At,
Namiss mo ako? <laughs>
siyempre naman,
Tama, siyempre naman.
isa na yun dun. Wala eh. Puro bintana lang nakikita ako dun.
<laughs>
Wala nang iba. Saka iniisip ko yung mga naiwan dito. Ano? Kumusta?
Wait lang.
Kumusta?
<laughs> Hinintay ko to.
Kumusta si Biancy dito? Ha? Ha?
<laughs> Hinintay ko to.
Alin?
Oo.
Pagbabalik mo.
Pagbabalik ko?
<laughs> Makita yung ano mo, yung
Talaga? Kala ko pupunta ka dun eh.
kung anong look mo dyan sa... <laughs>
<laughs> Kung anong look mo? Kung anong look ko?
Ngayon,
Tanggalin mo na kasi. <laughs>
Hintayin na lang sunod na buwan. <laughs> Nakakaya eh. Ang daming makakita.
<laughs>
Baka magbago ang tingin mo sa akin.
<laughs> di ba?
Oo nga. Sabi ko.
Hindi mo niya sa buhok na kano.
Yes, tama.
Pambira ka.
Sabi ko, ay, ayoko sa kalbo. Aray.
<laughs> Nagpakalbo nga sila.
Sige na.
Si Kalingap Rab tapos si Edo, 'di ba? Nagpakalbo sila.
Ah, tanggalin mo na.
Hmm?
Na-excite ako makita ay. <laughs> Kung anong itsura. <laughs>
Hindi pa kasi ito yung ano eh, yung final result nito.
Kaya nga, pero ano, gusto ko makita kung ano itsura mo pagkalbo.
Eh,
<laughs>
nakita mo na yata sa filter yan eh.
Hindi pa kita nakikita ang kalbo.
<laughs>
Yung mahaba lang ang buhok mo. Para baga mga ano, Korean.
Hmm.
Ngayon kalbo naman. Ngayon naman ka personal pati. Dati sa cellphone lang.
Kaya,
Yung sa buhok mo baga mahaba.
makayang pa maging sanay ng pag-ayan. Pagkawala mo,
2A.
natatakot ako.
<laughs> Wag naman,
Hmm.
Sige na, pakita mo na.
yan.
<laughs> Hindi ako matigil dito, bala.
Eh?
Wala naman yung sa buhok eh.
Yes, tama.
Bakit? Saan ba? Saan ka tumitingin, ha?
Porque kalbo ka eh, wala. <laughs> Sa mukha,
Sa puso.
sa mukha, syempre, tas ano, sa loob.
Hmm? Sa loob.
Yung kalooban mo.
Muscle ko? Ano ba?
<laughs> Yung kalooban mo, syempre.
Wala.
Yes, tama.
Wala ba?
Kung anong klaseng... <laughs>
<laughs>
Sige na.
Ano ba?
Siguro may kinahiyaan ka dyan sa ano, nanonood sa atin.
Nakakahiya kasi eh. Siyempre, mga manonood, mga viewers, malayo sa akin.
<laughs> May chicks ka ata eh.
Marami akong basher.
Nahiya ka sa chicks mo.
<laughs>
Grabe ka naman magsalita. Hindi mo na nga ako dinalaw doon. Ginaganyan mo pa ako.
<laughs> Layo man nun. Pampira. Kabuti kung sa bahay niyo lang.
Ano kaya yun? Bakit kaya nagpakalbo sila?
Pinaasa mo ako. Sabi pa din ni Doktor, wala, taka. Oo. Na-fake news ako doon ah.
Yung sa akin, ano, okay lang kaya kong pumunta. Kaso ay walang magbabantay dyan sa, ano, sa kapatid ko. Tas may tindahan baga.
Mm.
Tsaka ano, maiksi lang kasi yung sem break ay. Siyempre gusto ko din makasama sila mama, ganyan.
Mm. Naintindihan ko yun.
Sorry na. <laughs> Gusto man din kita makasama kaso ano, yun nga. Layo man pati talaga kasi nun, buti kung sa inyo lang.
Mm.
Ikaw kasi ay nagpaganyan ka pa. <laughs>
Kailangan eh.
Okay naman ang buhok mo.
Hindi. Kailangan ko itong gawin eh. Kasi siyempre, mas bata ka sa akin. Ako, patanda na ako eh.
Hindi man halata.
Saka, paano pagmamalaki mo? Gusto ko pagmalaki mo rin ako. No? Gwapo ako, gwapo. Gusto ko pagmalaki mo rin ako. No? Gwapo ako, gwapo ako. Gwapo si ano, si
Yes.
Gwapo ka naman kahit ikaw ganyan.
Habi. Siya nga.
Gwapo ka naman dun sa buhok mo ah.
Mm.
Kahit na.
Sige na, patingin ako.
Hmm?
Ako matanggal. <laughs>
Wag. <laughs>
Bakit? Wala, nahiya ka talaga.
Ayun na.
May kinahiyaan ka talaga.
Eh, sige, okay.
<laughs> No.
Kamukha ko na si Koke, yun ba? <laughs>
<laughs> Pambira ka.
Sesend ko na lang sa'yo yung picture ko.
<laughs> Gusto ko ngayon eh.
Hindi kasi. Makikita tayo sa milyon-milyong mga tao. Ayan. Pati syempre, yung iba, hindi naman lahat supporters ko eh. Baka kung anong gawin sa picture ko eh. Alam naman natin yan. <laughs> Alam naman natin yung iba dyan. Basta kung ano lang matripan.
<laughs> Out of cam na lang.
Wala naman tayong control eh. Diba?
Sige na nga. <clears throat>
Pag ano na lang siguro, pag mga ilang buwan kapag ka nakikita na yung resulta.
Yes.
Hmm?
May tubo na.
Sige.
Sige.
Lalo ka nang pupugi niyan.
<laughs>
Sigurado akong kasi sino na naman malapit <laughs> sa inyo.
Oh.
Hindi.
May konting kirot yun. <laughs>
Malapit sa inyo.
Hindi naman.
Siguro kaya ka nagang pupugi. <laughs> Gustong gusto mo yung ganun.
Nagseselos.
Hindi.
<laughs> Yeah.
Para sa'yo lang kasi yan. Hmm. Para sa'yo yun. Lahat naman to para sa'yo eh.
Naman.
Kaya minsan, nalulungkot ako pagka hindi mo na-appreciate yung mga ginagawa ko.
Kailan naman kita hindi na-appreciate? Kailan ko naman hindi na-appreciate ang mga ginagawa mo, pambira ka.
Nga naman.
Basta.
<clears throat> Sige na, wag mo na anuhin yan.
So, ano mga ginagawa dito nung mga nakaraan, nung wala kami?
Wala, dito lang sa bahay, tapos linis, ganun.
Dito lang. Linis.
Si Tina nga pala, sinama ko dito yun.
Nakita ko nga. So, ikaw ma, mukhang malabas ka pa nga yata eh.
Hindi.
Hmm?
Nag-ayos lang talaga ako para sa'yo. <laughs> Kanina mukha akong ano dito. Ikaw yung kamusta dun? Kamusta yung pagpaano mo?
Hmm?
Di man masakit.
Pag kahit gaano pa kasakit yan,
Paano ba? TS Pogi.
walang sasakit pa kapag di ka nakita.
<laughs> Ay.
Saka di ka mano. Pag nawala ka, yun.
Mabanch.
Lahat ito, mabilis ang sakit, ano lang yun eh. Temporaring sakit lang. Hindi naman yun mahalaga eh.
Ano kuya ayaw magpatato? <laughs>
Nakatingin ako sa mas malawak na bagay.
Grabe, napaka-mature talaga ni Ed.
Ano yung mas malawak na yun? Ano bang ginawa sa buhok mo? At ano, di ko gets eh.
Eh, nilagyan lang ng konting patilya dito. <laughs>
Ha?
Nilagyan lang ng konting patilya.
Anong patilya?
Ito.
Tingin daw?
Ito.
Patingin lang.
<laughs> Titingnan ko lang ito. O, di ko man bubukahin.
Wala ba? <laughs> Biro lang, hindi yan dyan.
Di ko man.
<laughs>
<laughs> Niloloko mo ako, bahala ka na. <clears throat>
Grabe, talagang ingat na ingat din si Beyonce na ano, huwag niyang tanggalin kasi nirerespeto niya yung desisyon ni Kalingap Edu na huwag mo na ipakita kasi oo nga naman, hindi lahat is supporters niya. Baka kung anong gawin sa picture niya, di ba? Kaya tingnan niyo naman, kung tutusin, madali lang tanggalin niya ni Beyonce, di ba? Pero hindi niya ginagawa. Eh. <chuckles>
Kasi kung mapakalbo ka lang, madami man ditong paanuan, pagupitan.
Ayun na.
Kaya nga, no, pumunta pa sila ng
Inano nga, nilipat yung
Ano, paano?
Maynila.
ibang buhok. Nilipat.
Anong ginawa ng ano?
Nilipat yung dito buhok sa ibang part.
Ano kayang meron?
Nilipat sa ibang part.
Dito, sa dito. Yun nga. Kasi, alam mo naman yun, eh, medyo mataas na yung noo ko. Kailangan kong dagdagan ng konti dito. Ibaba ng konti. Kailangan makabalik ng konti. <laughs>
Pwede pala yun, ah.
Oo. Nakalimutan ng ano eh.
<laughs>
Tumubo eh. So, ayun.
Ganun pala yun.
Buti kalimutan ng ano eh. Tumubo eh.
<laughs>
So, ayun. Buti ka. Bata pa, maganda pa. So, siya nga pala, nasa yung mga kapatid mo. Para to dun sa...
Pasok sila.
Ay, pasok. Para sa kapatid mo yan. Ayan.
Wow.
Mga hopya, kung ano-ano pa.
Okay, oh.
Sa'yo to. Galing sa akin.
Hmm.
Oo.
Wala. Nakikurious lang ako sa ano mo, itsura. <laughs> Pag nakatanggal na yung hoodie na yan.
Imagine mo na lang wala akong buhok. <laughs>
Mas gusto ko yung ano.
Yung walang buhok. <laughs> Gusto mo yung dati. Mamaya na lang siguro pagkatapos na yung vlog para tayo na lang makita sa atin lang.
Oh, 'di ba, off-cam.
Yung mga kasama sila mama mo, di ba?
<laughs>
No.
<laughs>
Okay.
Ay, grabe. Sarap. Marelax din sa wakas. Pauwi din. Namiss ko dito sa bahay niyo.
Isang linggo sila sa Manila, eh.
Namiss kong bumisita dito.
Eh.
Pero, ikaw talaga ang pinaka-namiss ko sa lahat.
Oh. <chuckles>
Ako nga din eh.
Yung pagbisita sa'yo dito,
Namiss din kita.
yung kulitan natin.
Pinapanood ko na lang yung ano mo, yung live mo. Hindi lang ako nagko-comment. At ano baka yung mga <laughs> basher.
Grabe ka naman. Wala naman sa'yo dun mababash.
<laughs>
Pero salamat kung ganun. Thank you sa support palagi, ah. At andyan ka pa din.
Okay ka lang?
<laughs>
Natawa mo kanina pa eh.
Hindi ah. <laughs> Hindi. Masaya lang ako kasi ano, nakauwi kayo ng Cebu. Tapos nagbisdiretso di, bisita ka pa dito, di ka na muna nagpahinga. Alam ko kahapon kayo nag-una eh.
Kagabi. Hindi, kaninang madaling araw lang.
Ah, kanina lang. Tapos diretso agad dito, grabe talaga.
Siyempre,
Naman.
kailangan bisitahin ng pamilya. Mahirap na.
<laughs>
Siyempre, kailangan bisitahin ng pamilya.
Yes.
Mahirap na. Na-miss eh.
Ay, sobra.
Na-miss. Sobra. Palagi ko naisip yun eh. Palagi kong tinitingnan sa TikTok, sa video. Oo nga.
Naman.
Hindi ka naniwala, no?
<laughs> Hindi.
Totoo yun. Hmm? Yun. Tignan na lang muna kita. Wala eh, tagal na wala.
<laughs> Magmerienda ka muna, oh.
Sige lang. Salamat.
Ako pa.
Bait naman. Hanggang kailan yan?
<laughs> Pambira ka.
Kumain ka ba? Kumain ka.
Okay na ako, makita lang kitang busog.
Okay.
<laughs> Pambira ka. Naniwala ka kasi.
Buksan mo to.
Ay.
Saka ito.
Kaya nga ito galing?
Kay Tita Labi yata.
Thank you po, Tita Love.
Labi Belno.
Abby. Wow.
Ah, meron ka ng sweater. Ay, di.
Dress.
Dress.
Wow!
Thank you po.
Ayan, pantulog.
Bagay kay Beyonce.
Yan, may bilang kitang bag.
Ha? Ano ito?
Ha?
Ano ito?
Pang bag. At hindi ka nagbabag eh. Para kang ano, naporma ka para kang taga-tinda minsan.
Ay, sino? Pambira ka.
<laughs> Very bit kang ano, belt bag eh.
Wow.
Ay, di. This, may bag na.
Orange pati ay.
Favorite ko lang yung kalingap Rab.
Thank you. <laughs> Thank you din sa iyo.
Love you too.
<laughs> Yeah, love you na.
Love you too.
<laughs> Thank you din sa iyo.
Love you too.
Yeah, <laughs> love you too na ano. Hindi mo na ako nagsabing I love you. <laughs> Thank you ka ako.
Ay. Ano, tagal natin din nagkita.
<laughs>
Maging sweet ka naman. Kahit ngayon lang. Wala man lang kahit I love you dyan.
Wait lang, nahuhuli talaga tayo. Ano ba yan?
Wala man lang kahit I love you dyan. Miss you or ano.
Tanggalin mo muna yung nasa <laughs> yung hoodie mo.
Ay. Mamaya na. Pakita ko ito sa'yo. Ikaw muna.
Ano ako muna?
Maging sweet ka muna.
Ha?
Titikalin ko to.
Ano?
Maging sweet ka.
<laughs>
I love you ka o ano.
Ayoko, di mo yung tatanggalin.
Titikalin ko yan.
Yun lang pala eh.
Ha?
<laughs> Dali lang yun sa akin. Para yun lang.
Hmm? Sabihin mo na.
<laughs> Palagi ko naman sinasabi yun sa'yo. Baka nga nagsasawa ka na.
Gusto ko personal.
<laughs>
Gusto ko sincere.
Okay na, kahit late. <laughs>
Sabihin mo na kasi. Hmm? Ay, nako, nahirapan ka pa.
I love you na nga ni. <laughs> Narinig mo na yun ah.
Hindi naman ganyan. Hindi naman ganyan magbigay ng I love you taong gusto mo. Walang parang
Pambira.
I love you na nga ni.
ano man yun. Tumingin ka masyado sa mata mo. Ang kausap mo.
Ayan na oh. <laughs> Sige.
Kunin mo ang atensyon ng kausap mo para malaman mong sincero.
Edu. <laughs> Pambira ka. Sinasabi ko man yun sa'yo eh.
Makakalimutin ako eh. Wala akong naaalala.
I love you. <laughs>
Wala akong marinig.
Tanggalin mo na yan. Nag-I love you na ako. Ano mo lang na <laughs> Pambira ka.
Isa pa.
Isa pa daw.
Okay na yun. Sinabi ko na. Daya mo naman.
Ha?
I love you na ako. <laughs> Di mo pa din tinatanggal.
Wala ba? Mamaya na kasi pag wala ng vlog. Para makita mo rin naman to sigurado. Hindi ko naman to itatago sa'yo eh. Ikaw ang una makakakita nito sa ano,
Ayan, hanggang dyan na natin kunting share-share, di ba? Lahat ng ginawa ko din ngumiti. <laughs> Ayan lang, syempre, papakita yan ni Edo after vlog or off cam, o, di ba? Hanggang dyan na natin kunting share-share. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. <laughs> Time check tayo is 11 p.m. Good night!